Narito na ang mahalagang balita mula sa PNA Headlines. Nakatakdang magbigay ang Department of Education or DepEd ng kabuuang 7,000 pesos medical allowance para sa mga school teachers at non-teaching personnel kada taon. Batay ito sa DepEd Order No. 16 Series of 2025 na nagpapahintulot ng pagbibigay ng allowance bilang parte ng inisyatibo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na suportahan ang mga government employees sa pamamagitan ng mas pinalawak na tulong medikal. Sa isang statement, sinabi ni DepEd Secretary Sonny Angara na layunin din ng Pangulo na bawasan ang gastos ng mga empleyado sa pagpapagamot at mapabuti ang kanilang kalusugan. Nakasaad sa DepEd Order 16 na may tatlong paraan para makuha ng mga qualified employees ang medical assistance. Una ay ang pagsali sa Group Health Maintenance Organization o HMO na kukunin ng DepEd. Sumunod na paraan ay para pagkuha o pagre-renew ng sariling HMO type health card. At pangatlo ay pwede rin tanggapin ang pera sa pamamagitan ng payroll para sa mga malalayong lugar na walang access sa HMO. Saklaw ng benepisyong ito ang mga regular, contractual, casual or may fixed term na empleyado na nakakapagtrabaho ng hindi bababa sa 6 na buwan sa loob ng taon. Bahagi rin ng DepEd Order ng Magna Carta for Public School Teachers or RA 4670 na layuning protektahan ang karapatan at kalusugan ng mga guro. Pinakikilos na ng Department of Health or DOH ang mga paaralan para magplano sa posibleng pagkalat ng sakit na dengue. Ito ay kasunod ng nalalapit na pasukan ng mga mag-aaral sa Hunyo 16 at pagsisimula ng rainy season sa bansa. Sa pakikibahagi niya sa Brigada Eskwela 2025 sa Bacacay East Central School, sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa na ang dengue ay problemang pangkalusugan na nakakaapekto sa mga mag-aaral sa bansa. Pinasalamatan ni Herbosa ang mga guro na katuwang ng DOH sa mga kinakaharap na problema ng ahensya sa usaping kalusugan ng mga kabataan. Matatandaang una na nagbigay ng paalala si Herbosa tungkol sa posibleng major dengue outbreak sa bansa dulot ng tumataas na kaso nito sa unang 3 buwan pa lang ng taon. Pinaalalahanan niya ang mga paaralan tungkol sa iba't ibang health-related issues na may kinalaman sa mga kabataan gaya ng Human Immunodeficiency Virus or HIV at vaping.
Nakipag-ugnayan ng Commission on Human Rights or CHR sa Philippine Anti-Discrimination Alliance of Youth Leader or PANTAY upang pagtibayin ang kanilang gender equality advocacy sa mga paaralan. Base sa Memorandum of Agreement na pinirmahan ni CHR Chairperson Richard Palpalatok at Pantay Executive Director Manuzon nitong Lunes, layunin ng dalawang organisasyon ang magkaroon ng safe, inclusive at gender-sensitive na learning environment sa buong bansa. Nakapokus ang partnership na ito sa proyektong Gender Equality Index for Schools or OGEIS ng Pantay kung saan layunin nito na malaman at mapabuti ang gender inclusivity sa mga eskwelahan. Parte ng programa ang Rainbow Report Card at Rainbow School Kit na siyang gagamitin upang mapag-aralan ang mga polisiya ng bawat eskwelahan at makagawa ng mga hakbang upang mapabuti ito. Sa balitang kalakalan, naglunsad ang Department of Information and Communications Technology or DICT ng free Wi-Fi connection sa mga residente ng Tawi-Tawi. Dinala ng DICT sa lugar ang Free Public Internet Access Program or FPIAP kung saan nagtayo sila ng 53 sites sa 25 na location sa buong probinsya. Ang bawat site ay pinatatakbo ng Data Lake Incorporated, Handling Incorporated at We Are It Philippines Incorporated na nagmagbigay ng libreng internet connection sa mga naninirahan doon. Ayon kay Information Secretary Henry Aguda, layunin ng FPIAP na masolusyonan ang digital gap sa mga malalayong lugar gaya ng Tawi-Tawi. Mahalaga anya ang pagkakaroon ng mabilis na internet connection, lalo na sa panahon ngayon kung saan ang mga transaction ay halos nagaganap na online. Isa ang Tawi-Tawi sa komunidad na nasa geographically isolated at disadvantaged area sa Bangsamoro Autonomous Region kung saan nakakaranas ng pinakamabagal na internet connectivity sa bansa. Base sa connectivity analyst na Ookla, nagtala ang Bangsamoro Region ng 16.2 Mbps na internet speed noong 2024. Kumpara ito sa average download speed ng Metro Manila na umaabot ng 63.33 Mbps.
Samantala, nais hikayatin ni bagong chairperson ng Securities and Exchange Commission Francisco Ed Lim ang mga state-owned enterprises or SOE sa Pilipinas na magpalista sa stock exchange upang makakuha ng mga investors. Sa isang media briefing, sinabi ni Lim na humahanap siya ng mga SOE na maaaring mapabilang sa stock market. Sa kasalukuyan, wala pang nakalista na GOCC sa Philippine Stock Exchange or PSE. Pinag-aaralan din ni Lim ang mga batas ng bansa upang maengganyo ang mga kumpanya na hawak ng gobyerno na sumali dito. Ayon sa Organization for Economic Cooperation and Development, ilan sa mga Philippine SOEs na maaaring mapabilang sa public listing ay ang Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines. Kung mapabilang sa listing ang mga mahahalagang SOE sa Pilipinas, maaaring lumago ang capital market sa bansa gaya sa Indonesia, Malaysia, Vietnam at Singapore. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.